Magandang hapon. Uh, dito tayo ngayon sa Commonwealth. Dito sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Ngayong day three na ng N C A P. Move, katabi mo, baso. <laughs> Sakop. <laughs> Ang liit na ano niya eh. Uh. <laughs> Uh, hindi na tayo lalabas syempre. Syempre, hanggat maaari, susunod tayo syempre sa batas tra- Ay, mapapalabas ka talaga eh. No choice eh. Sorry ha, sorry. Uh, N C A P nyo na ako, N C A P nyo na ako. Lumabas ako ng exclusive motorcycle lane. No? Ayan, may magandang hapon. Uh, dito tayo ngayon sa Commonwealth. Dito sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Ngayong day three na ng N C A P. So, so far, medyo maluwag pa oh. Ayan oh. So, ayan yung, ayun oh, may nagbe-video dun oh. <laughs> Pang post <laughs> ng uh, traffic situation. Ayos yan, ayos yan. Malaking ano, malaking views views yan eh. O, uso eh, uso. So ngayong May twenty-eight, twenty twenty-five, uh, day three na ng uh, N C A P. Kaya dito, stay on your lane lang. Baka mapitikan ka, mapadala ka ng love letter. So medyo swabe pa naman kasi hindi pa naman rush hour. Uh, alas singko pa lang ng hapon. So hindi ko pa ikakat tong video na to para suwabe. Kahit sa ano, sa ano tawag dito, mga private uh, lanes, private lanes, wala pang masyadong uh, mga sasakyan, hindi pa build up. So yan, oh, nakikita mo, wala kang nakikita masya, wala kang nakikita mga nagbabararabara, nagwawaswasan at nagraratratang mga nakamotor sa iba't ibang uh, linya, di ba? Nandito lahat sa exclusive motorcycle lane naka bye-bye. So let's go. Oh, dito nag-build up dito, dito. So hindi natin to i-cut yung video. Huwag lang sana tayo ma mapamura kasi malamang ika-cut ko pag napamura. <laughs> Ayan, medyo bumagal ng konti. Day three na ngayon ng N C A P dito sa Commonwealth. Uy. <laughs> Doon siya. Isa lang siya doon. Siya lang yung ano. Uy. <laughs> Aba, mag-U-turn na siya. Mag-U-turn slot ba dito? Masyado pa maaga. Kailangan one hundred to two hundred meters ang uh, U-turn eh. Pwede kang mahuli dyan. Ang aga mo pang mag ano, babad sa kaliwa. Yan, dito na yata yung pwede mag uh, pumaling pa kaliwa para mag U-turn dito sa part na to.
Medyo masaya yung ano ha. Masaya yung uh, tawag dito, bye-bye ha. Suwabing uh, andar, di ba? Chillax lang. Naka-chillax lang tayo, hindi pa traffic. <laughs> Hindi nakapagpigil yung isa eh. <laughs> So dito, ano dito, build up dito kasi may mga pa-exit eh ng uh, Commonwealth papunta dito sa may Ever, Ever Commonwealth. Uh, ba ako, ayan, medyo bumagal dito. Eh, si Kuya, nagwaswas doon, no? Meron pa tayo na, meron pa rin talaga naglakas loob talaga magwaswas sa ano, no? Kaliwa, no? <laughs> Ayan, oh, kaya medyo bumagal kasi ano, ayun, may mga pa-exit na sasakyan. Ayan, medyo kaya medyo doon lang naman bumabagal eh. Tulad din sa Batasan, sa Litex, yan, kaya medyo bumabagal kasi mga tambak din yung mga pa-exit. So hindi natin ika-cut tong video, wag lang tayo mapamura para hindi tayo mag-cut at mag-remove ng uh, ganun, mura. So abutin na natin kung ilang uh, ilang minutes tayo babaybay dito sa Commonwealth simula doon sa may uh, uh, Tandang Sora. Tandang Sora ba yun o Old Balara o Congressional Extension ba yun? Ay na, di ko kasi alam yung mga ano rito eh. <laughs> Mga pangalan eh. Landmark na lang yung alam ko eh. So dito mapapalabas ka sa part na to talaga. Kasi ito rin yun, Batasan, mga pakanan, mga pa-exit ng Commonwealth, pabatasan. Kaya build up dito yung uh, traffic. Ay yung ano pala, sasakyan saka motor, babagal, ayan, no, katulad niyan, no. Move, katabi mo, baso, <laughs> sakop. <laughs> Ang liit na ano niya eh. Uh. <laughs> Sakop yung linya eh. Yan eh. Ang liit kasi ng linya. Hindi ka naalangan kasi dyan no, sa mga poste na yan. Ayan o, di ba? Mga nag-exitan sila doon. Ayun, hindi tayo exit kasi mahirap na. Walang kasiguraduhan eh. Walang kasiguraduhan kung mapapadalan ka, mapapadalan ka ng love letter eh. Oo. Uy, ang usok! Puta, usok. Usok, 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 usok. Uh, <laughs> usok, ang usok! Uy! Ang usok ba? <laughs> Grabe! <laughs> So, ayan, papunta na tayo dito sa Litex naman tayo. Litex naman tayo. Buti na lang sanay na ako na hindi umaalis dito sa uh, linya ng exclusive motorcycle ng motorcycle ng Commonwealth kasi uh, simula nang naging ano to, exclusive to nung dry run pa lang eh, talagang uh, hindi na ako talaga masyado lumalabas-labas dito. Except na lang talaga yung sobrang traffic talaga yung parang December ganon. Kasi halos sakop talaga itong ano na to, linya. Paano kaya kung ganon? Imposibleng eh, hindi magkaga, magkaganon eh. So ngayon kasi medyo paaga pa eh. So ayun, na-build up na yung mga motor oh, kasi pa-exit naman ng Litex, papasok naman ng mga ng Litex. Tsaka siyempre, siyempre, siyempre yung terminal at uh, terminal ng jeep, terminal ng bus <laughs> dyan sa may ano, linya. Kumakain ng linya, tsaka yung mga nagtitinda, 'di ba? Sakop linya. Ay bantay pa nga yan eh. Kaya mapapalabas ka talaga. So medyo suwabe pa ngayon yung bye-bye natin, medyo hindi pa siya traffic. Medyo maaga pa yan, oh, mag uh, alas sais pa lang. Hindi pa naman ata rush hour. Ayun, oh, foul! Counted! Ayun, may mga bantay, di ba? Oh, ayun oh, may lumabas. Oh, paano nga hindi lalabas eh? May mga tinda rito, may bantay pa yan ha. Oh.
Uh, hindi na tayo lalabas syempre. Syempre, hanggat maaari, susunod tayo syempre sa batas tra- Ay, mapapalabas ka talaga eh. No choice eh. Sorry ha, sorry. Uh, N C A P nyo na ako, N C A P nyo na ako. Lumabas ako ng exclusive motorcycle lane. No, ayan, may mga bantay pa nga oh. Daanan natin. Daanan natin yan. Oh, may mga harang. Dito tayo, ayan, may harang na jeep. <laughs> So, pilitin natin baybayin to. Di ba? So, <laughs> wala, wala tayo magagawa eh. So, yun oh. Oh. So, dito, siyempre, watch out ka din dito kasi mga pa-exit naman ng Litex. Oh, ayan oh. Oy, suwabe oh, mga, wala pang mga ano, terna ni terminal. Oh, ayan yung ayan, ayan yung mga sa, pa, ano, pasahero nag-aabang ng bus na hihinto at saka jeep. Ayan oh, suwabe, di ba? Suwabe, ba, okay lang naman mag-stay sa motorcycle lane eh. Dito sa Commonwealth eh, basta walang haharang-harang eh. <laughs> Di ba? Hindi hindi na kailangan ng exit eh. Di ba? Pag may humarang eh di N C A P, di ba? May mga bantay pa nga dyan eh. Dapat sinisita eh. Suwabe oh, di ba? No need mo na umano eh. Uy, tuwi dyan. <laughs> Sa sarili eh, no, maka ano, madamot, madamot sa linya. <laughs> Alis, alis. <laughs> Nabilisinahan. <laughs> Easy lang, easy lang. Hindi naman magtatagal yan dyan eh. Aalis din naman dyan eh. So yun, nandito na tayo sa Doña Carmen ngayon, uh, day three na ng N C A P. So swabe pa naman yung biya- biyahe so far. So yung video ay eh, walang cut. So yun oh, yun oh. Walang cut ang video na to. Walang alisan sa exclu... Ay, di, umalis pala ako dahil may nakabarang jeep. Diba? Umalis pala ako, umalis pala ako doon. So yun, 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 yun. So magandang umaga. Ay, magandang, <laughs> magandang hapon na pala. <laughs> Alas, alas, mag-aalas sais na. So yun, so day three ng N C A P. So so far maganda yung uh, biyahe natin. So yun, uh, iwas na lang talaga sa pangangamote ngayong active na active na yung N C A P. Uh, sayang yung ano nyo, pambayad nyo. Tapos kung magko-contest pa kayo kahit online yan, maaabala pa rin naman kayo eh. So yun, magandang uh, hapon. Manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Peace yo.